Magandang araw, Pilipinas! Muling pinatunayan ng fourth Infantry Diamond Division, PhilippineArmy ang kanilang kahandaan sa pagtugon laban sa Communist Terrorist Group matapos masawi ang anim na miyembro ng New People's Army at makumpiska ang limang matataas na kalibre ng baril sa sunod-sunod na engkwentrong naganap sa Impasug-ong, Bukidnon. Para sa karagdagang detalye, narito ang buong ulat hatid ni Kabayaning Jai Hapas. Jai?
Yes, Kabayaning Patrick, panibagong pinsala at dagok na naman ito sa puwersa ng komunistang teroristang grupo.
Muling ipinamalas ng fourth Infantry Diamond Division PhilippineArmy ang kanilang dedikasyon sa serbisyo para sa sambayanang Pilipino. Sa dalawang magkasunod na engkwentro laban sa natitirang kasapi ng Communist Terrorist Group na nagdulot ng matinding pagbagsak sa puwersa ng N P A sa Bukidnon. Ang unang sagupaan ay naganap noong Agosto trese sa Barangay Dumalaging, Impasugong, Bukidnon, kung saan apat na N P A ang nasawi at nakumpiska ang isang high-powered firearm. Sa mabilis na pagkilos ng pinagsanib na kasundaluhan ng four I D, suportado ng artillery fire at close air support ng Philippine Air Force, matagumpay na napigilan ang banta ng kalaban. Makalipas lamang ang apat na araw, muling nagkaroon ng engkwentro noong Agosto labing-siyete sa Barangay Gihian, Impasugong, Bukidnon. Dalawang N P A ang nasawi habang nakumpiska naman ang apat na matataas na kalibre ng armas at iba't iba pang mga war materials. Pinangunahan ng four oh third Infantry Peacemaker Brigade at mga batalyon na nasasakupan nito. Kasama pa rin ang suporta mula sa Philippine Air Force at artillery units. Ayon naman kay Brigadier General Siegfried Tubalado, commander ng four oh third Infantry Brigade, malinaw na ang sunod-sunod na panalo ng tropa ay naglalagay ng matinding presyon sa mga natitirang kasapi ng komunistang teroristang grupo. Binigyang diin din niya na wala nang ligtas na kanlungan para sa mga N P A sapagkat saan man sila magtipon ay agad na naruroon ng mga sundalo at kaalyado sa himpapawid upang tugisin at pigilan ang kanilang masamang balak. Anya, tapos na ang panahon ng panlilinlang at pananakot ng komunistang teroristang grupo. Muli din siyang nanawagan sa mga natitira pang miyembro na huwag nang hintayin pang madamay sa walang saysay na armadong pakikibaka at piliin ang mapayapang pamumuhay. Magbalik loob sa pamahalaan at makiisa sa kapayapaan at kinabukasan ng kanilang pamilya. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News, Bayani Update.
Bagamat tagumpay ang naging operasyon, ipinapaabot ni fourth I D Commander Major General Michelle B. Aneron Junior ang kanyang taus-pusong pakikiramay at pakikidalamhati sa mga naiwang pamilya ng mga nasawi.
Iginiit din niya na isang malungkot na realidad na naligaw ng landas ang mga kababayang ito at nasayang ang kanilang buhay sa walang saysay na pakikibaka. Dagdag pa niya na naway magsilbing aral ang pangyayaring ito upang mahikayat ang mga natitirang kasapi ng N P A na sumuko at magbalik loob sa mapayapang pamumuhay, kung saan bukas pa sa kanila ang mga programa ng pamahalaan gaya ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P at ang pagbibigay ng Safe Conduct Pass na naglalayong tiyakin ang kanilang kaligtasan at pagbabalik sa normal na pamumuhay.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong araw. Para sa karagdagang news updates, i-follow nyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens. Ito ang four I D News Bayani Update.
Ito ang four I D News Bayani Update.
Di matitiis ang pusong uhaw sa pag-asang mayroong darating na tanglaw. Sa pag-asang mayroong darating na tanglaw. Bayani ka.